Hi, cannot see. Hi,
Kuya, pwede magtanong ya? Saan may ATM dito ya? ATM.
Tapat ng
Police station po.
Lagi. Guess the logo, wag magpahuli. 3K raffle, end of the month. Sige, ba-cash King, tunay na big time. Kasama ka sa saya all the time. Katorseng kape, kape katuwaan, Gcash galore, walang iwanan. Like, follow, share, wag nang
Hi guys, nandito tayo ngayon sa 7-Eleven San Guillermo, Isabela. Ang dalawang sticker natin. Ang isang sticker meron siyang katumbas na 500 pesos. Okay? So kapag nakita nyo tong sticker na ito, punta lang kayo dito sa may 7-Eleven San Guillermo. At dito nyo i-claim ang inyong 500 pesos, okay? At ready na natin ibaba ang ating sticker. Ito, nakikita nyo sa ating video, ito yung unang sticker. Naghahanap tayo kung saan natin ibababa ang unang sticker. Abang-abang lang. Dito, ayan oh. Dito nyo makikita ang unang sticker. At dito naman ang ating ikalawang sticker. Dito sa may, ano ba to? Sa may arko. At yan oh, binaba natin ang ikalawang sticker. Kaya sa makakahanap ng ating sticker, good luck guys at congratulations in advance.
Sama na sa ligaya.
At nagsimula na nga ang hanapan. Ang mahalaga, mahanapan ng sticker dahil ang bawat sticker ay may katumbas na 500 pesos.
Laging online, kwela ang galawan. Game na game sa tuwa't kasayahan. May pa-Gcash, may pa-premyo pa. Kay Katorseng Kape, panalo ka lagi. Guess the logo, wag magpahuli. 3K raffle, end of the month. Sige, ba-cash King, tunay na big time. Kasama ka sa saya all the time.
<laughs> Nakuha na po isa.
Kape, kape,
May ano? Pakita, pakita. May isa pa po. Nakuha na po yung nandito.
Ah, ayun yung isa oh. Mas madali hanapin yan. Ayun oh. Oh.
Ay, andun yung bata kanina.
Hey, congratulations!
Eh, tatambay sana kami, sir. Eh, nakita namin si Torres, baka magbakasyon.
Ay, nakita mo agad ako?
Opo, sir.
Ah, okay. Follower ba kita ang tanong?
Opo, sir.
Ah, okay. Very good. Okay, so, follow mo.
Red Ban Mendoza.
Ah, okay. Sige, sa'yo na yan. Okay, congratulations. Okay. Picture tayo, picture tayo. Halika kayo. Okay.
Katorseng kape, kape, katuwa.
Meron tayong kuyang mga nahuli. Wala silang nagawa kundi magpa-picture na lang sa akin at humingi ng 14 kape sticker. Hanggang sa muli, San Guillermo, kita-kits sa piyesta!